Habang ikaw ay naghihirap, ang taong ito ay kampante. Hindi ito pagmamahal. Ito'y control. Ito'y kaginhawaan. Ang taong ito ay ayaw kang makita na lumalago. Ayaw niyang maintindihan mo. Ayaw niyang makita mo ang tunay na nangyayari. Dahil habang ikaw ay humihiling, ang taong ito ay tumatanggi. Habang ikaw ay nagbibigay, ang taong ito ay nagtatago. Habang ikaw ay naghihintay, ang taong ito ay nawawala. Ngunit nang ikaw ay tumindig, nang ikaw ay nagsimulang tratuhin ang sarili ng may dignidad kahit kakaunti, nagsimulang magbago ang lahat. Nagsimulang tawagin ka ng taong ito na malamig. Malayo. Ibang tao na. Dahil huminto ka sa pagpapakumbaba. Huminto ka sa paghingi ng paliwanag. Huminto ka sa pagtanggap ng kunti at tawagin ito na pag-ibig. Hindi matanggap ng taong ito. Dahil ang gusto ng taong ito hindi ang iyong presensya, kundi ang iyong pagdepende. Ang nagpapalakas sa taong ito ay ang iyong kakulangan ng pagmamahal sa sarili. Ang iyong kahirapan sa pagsabing hindi. Ang iyong takot na mag-isa. Ngunit nang huminga ka ng malalim at sinabi, tapos na, ang taong ito ay hindi alam ang gagawin. Nawala ang entablado. Nawala ang kontrol. Nawala ka. At hindi dahil sa kakulangan ng pagkakataon, kundi sa sobrang kamalayan. Napagtanto mo. At hinding-hindi ka na bumalik sa lugar kung saan ka pinapaliit upang magkasya. Kung ito'y nangyari na sa'yo, mag-comment, kailangan ko marinig ito. Naranasan mo na ba ang ganito? Ikwento mo sa ibaba. May mga tao na hindi matanggap na masaya ka. Hindi nila sinasabi pero nararamdaman. Hindi nila inaamin pero ipinapakita. Hindi nila isinisigaw pero kumikilos sila na may lamig ng taong nababahala sa iyong kalayaan. Hindi niya sinabi sa iyo ng mga salita, ngunit ang katahimikan ay nagsasalita. Ang pagkawala ay nagsasalita. Ang kawalang pakialam, lalo na sumisigaw. Habang ikaw ay umiiyak, ang taong ito ay nariyan. Tahimik, kalmado, tinatago ang pag-aalala. Ngunit sa loob, pinapalakas siya ng pagod mo. Tulad ng isang taong kumukuha ng ginhawa sa pamamagitan ng pagtingin sa iyo na nasa sukdulan. Inaasa mo ang isang yakap, ang ibinigay ng taong ito ay paghuhusga. Humihiling ka ng presensya, ang binigay sa iyo ay kawalan na may kasamang karangyaan. Hindi ito pagmamalasakit. Ito'y estratehiya. Inkonsyente o hindi, ang taong iyon ay ayaw kang makitang malakas. Dahil ang malakas na babae ay nakakatakot. Ang nagising na babae ay nagwawasak ng ilusyon ng taong marunong lang magbigay ng kahalagahan sa sarili kapag may taong nadudurog sa harapan niya. Kailangang hindi mo mapansin ang taong iyon. Kailangang palagi kang may duda. Nalilito, walang tiwala sa sarili, emosyonal na hindi matatag.
Dahil mas nagtanong ka sa sarili mo, mas madali niyang makokontrol. Mas simple ang pagmamanipula gamit ang magagandang salita at mga walang laman na kilos. At ikaw naniwala ka. Akala mo pag-ibig na yon ang pagtitiyaga ng mag-isa. Tinanggap mo ang kaunti, umaasa ng marami. Nagpakababa ka ng labis, nagbigay lampas sa iyong kakayahan. Hanggang sa hindi mo na kaya. Dahil ang kaluluwa mo'y hindi ginawa para gumapang. At nagsimula kang mapansin. Hindi agad-agad. Ngunit pira-piraso. Nagsimula kang mapansin ang lambing na iyon ay may kasama pang konsensya. Na ang pagmamahal na iyon ay may kondisyon. Na ang presensya niya ay lumilitaw lamang kapag ikaw ay halos maubos na. At diyan may nabutaw sa loob mo. Tulad ng isang tahimik na rebelasyon ng katotohanan. Walang iskandalo. Walang away. Walang patakaran. Ikaw lang at ikaw. Sa puntong ipinakita ng salamin kung anong uri ng tao ka na naging dahil sa pagtatangkang marapatin ang bagay na hindi kailanman pag-ibig. Tumindig ka. May takot nga. May mga alinlangan, syempre. Pero tumindig ka. At hindi alam ng taong iyon kung paano haharapin ito. Dahil gusto ng taong iyon ang iyong pag-asa sa kanya. Hindi ang iyong desisyon. Marunong makipag-usap ang taong iyon sa iyong sakit. Marunong manipulahin ang iyong kahinaan. Marunong magpanggap bilang tagapagligtas kahit na siya ay bahagi ng apoy. Ngunit nang ikaw na mismo ang nagpasyang apulahin ang apoy gamit ang sarili mong mga kamay na wala ang kanya nais na puwang. At dito nagsimula ang maruming laro. Tinawag ka niyang manhid. Walang utang na loob. Mahirap pakisamahan. Sinimulang kwestiyonin ang iyong pagbabago. Magbigay pahiwatig na ikaw mas mabuti ka noong una. Na ikaw ay iba na ngayon. Ngunit hindi. Hindi ka naging manhid. Ikaw lang ay naging mulat. Nalaman mo ang totoo. At minsan nang mapansin mo wala nang balikan pa sa paniniwala sa kasinungalingang nagpanatili sa iyo maliit. Mas kaunti nang sumagot ka. Mas kaunti na ang iyong pagsuko. Mag-isip bago bigyang katwiran ang hindi maipagtatanggol. At iyon ay nakakaabala. Sinimulan ka ng taong iyon na saktan kung saan alam niyang masakit. Nanatili siyang tahimik nang kailangan mo ng salita. At lumitaw siya nang huli na ang lahat. Dahil hindi ito tungkol sa pag-ibig. Ito'y tungkol sa kontrol. Tungkol sa pagpapanatili sa iyo na umiikot sa paligid ng isang kawalan. Ngunit hindi ka na umiikot. Hindi ka na nagmamakaawa. Hindi ka na umaasa na may magpapahalaga sa iyo pagkatapos ka saktan. Ngayon, ikaw ay naglalakad na may ibang postura. Nagsasalita ng may ibang tono. Nakakaramdam na may ibang bigat.
Hindi dahil ikaw ay naging ibang tao. Ngunit dahil bumalik ka sa kung sino ka bago ka hubugin ng sakit. At ang mga taong sanay lamang pakitunguhan ka bilang mahina, hindi matanggap ang buo na bersyon na naging ikaw. Lumaya ba ang taong iyon? Umalis ba siya? Inakusahan ka ba niya? Siyempre. Dahil hindi na posible ang pananatili ng peke na anyo. Wala nang puwang na maaaring pasukin. Sinimulan mong isara ang bitak ng may kamalayan. At ang kamalayan ay nakaabala sa mga taong nabubuhay sa pagtanggi. Hindi gusto ng taong iyon ang iyong pag-ibig. Gusto niya ang iyong pagkadismaya na nakabalatkayo ng pagmamahal. Gusto niya ang iyong pagod na nakatakip ng pagsuko. Gusto niya ang iyong presensya na nakapako sa pag-abandona. Ngunit ngayon, nakikita mo na. Ngayon, napapansin mo na. At ang pagkaunawang iyon ay nagliligtas. Pagkaalam sa dinamika. Pagkaalam sa siklo. Pagkaalam sa uri ng presensya na umiiral lamang kapag ikaw ay nasa masamang kalagayan. Ito'y malupit. Masakit. Ngunit nagpapalaya. Nawala ang taong iyon ng karapatan. Hindi dahil lumikha ka ng distansya. Ngunit dahil pinalayas na ng mismong katotohanan ang kasinungalingan. Lumakas ka. Hindi sa sigaw, hindi sa lakas. Lumakas ka sa katahimikan. Sa araw-araw na pagpili na hindi na mabawasan para kaninuman. At may kapalit ito. Alam mo, may mga huhusga sa'yo. May mga mapo-offend sa iyong kalayaan. Dahil ang mga taong hindi marunong maging buo laging natatakot sa mga tumatangging mamuhay ng kalahati lang. Kung nangyari na ito sa iyo, magkomento, kailangan ko itong marinig. Tinawag ka na bang malamig pagkatapos mong maghilom? Ikwento mo sa ibaba. Binabasa ko lahat. Dahil may uri ng lakas na ipinapanganak lamang pagkatapos ng pagkabuwak. Hindi ang lakas na hinahangaan ng mundo. Ngunit ang lakas na walang nakaunawa. Yaong tumutubo ng tahimik, malayo sa mata ang lakas ng taong masyadong marami na ang nawala para tanggapin muli ang kahit ano. Hindi inakala ng taong ito na ikaw ay makakasurvive. Akala niya ikaw ay babalik. Akala niya sapat na ang manahimik ng ilang araw, bumigkas ng ilang maling salita, at ikaw ay muling mabubuwag upang magkasya sa kanyang kawalan. Pero hindi. Sa pagkakataong ito, iba na. Sa pagkakataong ito, nasaktan ka ng kakaibang paraan. Mas malalim na sakit at dahil dito, mas malalim din ang paggaling. Tumingin ka sa likod at hindi naisin pang bumalik. Hindi man para sa isang huling pag-uusap. Hindi man para isara ang bilog. Hindi para magpaliwanag ng anuman. Dahil ang ibang mga sagot, hindi natin binibigay. Nagiging tayo. At naging ka ng lahat ng hindi gustong maging ikaw ng taong ito, independyente, buo, payapa. At ito ay hindi niya matagalan. Dahil hindi mo hinangad ang paghihiganti. Hindi mo kailangang ilantad, sumigaw, magpatunay.
Tumigil ka lang sa pag-alay ng sarili. Tumigil ka sa paghabol sa mga taong nagpapakahirap para magmukhang mahalaga. Tumigil ka sa pakikipag-usap na ang dulo'y karagdagang kawalan. Tumigil ka sa pagtanggap ng murang mga paumanhin mula sa isang taong eksaktong alam ang ginagawa. Inilagay mo ang iyong sarili sa tamang lugar. At nang gawin mo ito, ang kanyang katahimikan ay naging napakalakas. Hindi dahil kailangan mo pa ring may marinig. Ngunit dahil ngayon napansin mo ang lahat ng dati pinipiling baliwalain. Ang paghamak na nagkukubli sa katahimikan. Ang pag-iwas na nagkukubli sa maturidad. Ang kawalan ng interes na nagkukubli sa kalayaan. Lahat ng iyan ay hindi na makakalusot. Ikaw ay namulat. Sa bawat selula ng iyong katawan. Sa bawat alaala na dati masakit at ngayon ay nagpapatunay lamang, hindi ito pag-ibig, ito'y kontrol. At ito ang dahilan kung bakit mabigat ang iyong kalayaan ngayon. Mabigat para sa taong nakadama ng kalakasan sa kabila ng iyong kahinaan. Mabigat para sa taong nakadama ng kapangyarihan habang ikaw ay naguguluhan. Mabigat para sa taong marunong lamang mag-exist sa paligid mo kapag ikaw ay naglalaho. Ikaw ay nagningning. At ang liwanag na ito ay nakakabulag sa mga taong marunong lamang mabuhay sa anino. Ikaw ngayon ay pumipili kung saan tatapak. Hindi na humihingi ng pahintulot para makaramdam. Hindi ipinapaliwanag kung bakit nag-exist. At kahit nag-iisa, hindi ka pa kailanman napaligid sa sarili mo ng ganito. May kapayapaang tahimik lamang. Ngunit kapag dumating, walang makakakuha. Hindi ng pangungulila, hindi ng panlilinlang, hindi ng paghuli sa presensya. Maaaring subukan pang bumalik ng taong ito. Maaaring magpakita ng magagandang salita, alaala, mga pagsisisi. Ngunit hindi mo na nararamdaman ang dati. Dahil ang sinira ng taong ito ay ang imahe na mayroon ka sa kanya, at ang imahe na iyon ay hindi na babalik. Nalaman mo na ang kawalan niya ay isang kaligtasan. At na ang presensya mo, na dati ay inaalay ng may kalituhan, ngayon ay isang pribilehiyo na kakaunti lamang ang magkakaroon. At lahat ng ito ay walang paghihiganti. Walang gantihan. Walang galit. Ang pinakamalaking sagot mo ay ang katahimikan. Ang pinakamalaking lakas mo ay nanatiling nakatayo ng walang humahawak. Pinili mo ang sarili mo. At ito ay isang pagpili na masakit. Ngunit ito lang ang nagliligtas. Kung naramdaman mo na ang pagkawasak na ito sa kalooban mo, magkomento ng "Pinili ko ang sarili ko." At kung nasa gitna ka pa ng proseso, isulat, "Nasa daan pa ako." Dahil alam ko, ang daang ito ay nag-iisa. Ito ay magulo. Ito ay mahaba. Ngunit tinutulungan ka nitong bumalik sa bahay. Palapit sa loob. Patungo sa sarili mo. At ang taong ito patuloy na sasabihin na nagbago ka. Patuloy na susubukan kang tawagin pabalik sa lugar kung saan ikaw lang ang nasasaktan. Ngunit hindi ka na kasya doon. At hindi ka na dapat bumalik.
Dahil ang tanging may gusto sa iyo na mahina ay hindi karapat-dapat sa iyong lakas. Ang taong ito hindi hinarap ang lakas mo. Ngunit ang lubos na nagpasindak sa kanya ay ang iyong katahimikan. Huminto ka sa pagpapaliwanag. Huminto ka sa pagsubok na kumbinsihin. Huminto ka sa pagsasalin ng sakit mo para sa isang taong hindi kailanman nagkaroon ng tunay na interes na unawain. At iyon ang sumakit sa kanya. Sa pinakamalupit na paraan. Dahil ang nabubuhay sa kontrol ay hindi makakaya kapag nawala ang kapangyarihang makakaapekto. Nawala ka ng walang kaguluhan. Walang pagsasara ng pinto ng may magagandang talumpati. Basta umalis ka lamang. Kasama ang lahat ng sakit na bukas pa. Kasama ang lahat ng hindi mo pa alam, kasama ang lahat ng patuloy na nasasaktan ka, ngunit umalis ka. Dahil naintindihan mo na pag nanatili ka roon ay dahan-dahang kamatayan. At sobra ka nang namatay sa kalooban mo sa pagsubok na panatilihing buhay ang isang tao na hindi marunong umibig sa iyo sa kwento mo. Ang taong ito ay hindi ka nawala sa dulo. Nawala ka niya noong pinili niya ang ego sa halip na pag-aruga. Nawala ka niya noong binabalewala niya ang mga pahiwatig sa pagod mong tingin. Nawala ka niya noong ginamit niya ang iyong kahinaan bilang butas at hindi bilang tulay. At hindi mo nakalimutan iyon. Tumigil ka lamang sa pakikipaglaban para sa isang taong hindi kailanman nagmalasakit na karapat-dapatin ang lahat ng inaalok mong libre. Napagtanto mo na ang tinatawag mong koneksyon ay isang kakulangan lamang na pinapakita. Ibinibigay mo ang iyong tindi. Ang taong iyon ay nagbalik ng kalkuladong presensya. Ikaw ay nagpakasama. Siya ay nagpakontrol. Nag-aalab ka sa loob. Ang taong iyon ay nagsisindi at nagpapapatay ayon sa kanyang kagustuhan. At noong nagpasyang patayin ang apoy mag-isa, tinuligsa niya ang iyong lamig. Laging ganyan. Mga taong hindi kailanman nagkapasyang magmalasakit sa iyong damdamin, na palaging naglaro sa iyong pagpapakumbaba, na ginawa ang iyong paghihintay bilang paraan upang makaramdam ng kahalagahan. Akusahan ka ng pagbabago kapag napansin nila na nagising ka na. Ngunit hindi iyon pagbabago. Ito ay paghilom. Ito ay pagod na nag-umapaw sa desisyon. Ito ay katahimikan na nagiging lakas. Ito ay puso na natututong ang pagmamahal ay hindi pagsasakripisyo para sa isang taong hindi kailanman pinipili. At ngayong natutunan mo na hindi na ito madaling malimutan. Maaari ka pa rin mag-alala. Maaari ka pa rin umiyak minsan. Maaari ka pa rin makaramdam ng pangungulila, ngunit hindi ka nababali. Dahil ang pagkaunawa ay naging hangganan. At ang dating ikot ay naging paalala na hindi mo na ulit tatanggapin. Nag-iisip ka pa ba?
Nadarama mo pa rin ba? Siyempre. Ngunit hindi ka na nagkakamali. Hindi mo na pinapalitan ang tindi sa pag-aruga. Presensya sa interest. Pagmamahal sa pananatili. Natutunan mong kilalanin ang kaibahan ng taong tunay na nakikinig at ng taong nagpapalipas lamang ng pagkakataon upang magsalita. At ang taong iyon? Susubukan bumalik. Gagamitin niya ang pagkakasala, pangungulila, gagamitin pa kahit ang mga bagay na nasaktan ka na parang iyon ay dahil sa pagmamahal. Ngunit ngayon, tinitingnan mo at napapansin. Hindi ka na naloloko ng mga matatamis na salita mula sa isang kaluluwang walang laman. Hindi mo na ibibigay ang sarili sa isang taong nag-aalok lamang ng hindi panatag na lupa. Naging matatag ka na sa sarili mo. At ang sinumang gustong makasama ka sa paglalakbay, kailangan mong dumating ng may katotohanan, presensya, at emosyonal na pagkamay gulang. Kung hindi ganon, hindi ka mananatili. Hindi dahil sa kapalaluan. Dahil sa paggalang. Dahil ang presyo na binayaran mo para bumangon ay hindi nakatumbas ng anumang balik. Kung ito ay tumama sa iyo, magkomento dito, masyadong mataas ang halaga ng aking paggaling para umatras. Narinig mo na ba ang parirala na ito? Ang laki na ng pagbabago mo. Magkomento, narinig ko na kung pinalala nito ang iyong alaala. Ang taong iyon ay gusto kang maging mahina at hindi kinaya na makita kang malakas. Gusto ka niyang nagdududa sa sarili. Gusto ka niyang nagiging dependent, nagsusumikap, nagmamakaawa, naghihintay. Ang taong iyon ay kumakain sa iyong mababang pagtingin sa sarili. Sa iyong pag-asa. Sa iyong pagod. Gusto ka niyang buo pero hindi kailanman handa. Gusto ka niyang laging andyan pero hindi kailanman ligtas sa kalooban. Gusto ka niyang kasama pero lalo na kapag hindi mo pa natutuklasan kung gaano ka kahalaga. Pero natuklasan mo. At iyon ang wakas. Hindi ng kwento kundi ng ilusyon. Pinili mong bumangon kahit nanginginig. Pinakinggan mo ang sarili kahit natatakot. Umalis ka kahit nararamdaman pa rin. At nang ginawa mo iyon, tinawag ka ng taong iyon na malamig. Makasarili. Walang utang na loob. Pero iyon ay isang pagpapakita lamang. Isang takot lamang na nagbabalatkayo bilang pangungulila. Dahil ang iyong paggaling ay gumawa ng ingay kung saan dati ay katahimikan ng iyong pagiging sunod-sunuran. Ngayon ay iba na ang iyong paglakad. Iba na ang iyong tingin. Iba na ang iyong damdamin. At sino man ang ayaw tumulong, ay dapat matutong tanggapin ang iyong pagkawala. Dahil hindi ka na muling tatanggi sa pag-ibig sa sarili para lang manatili ang isang tao na kailanman ay hindi ka tunay na minahal sa iyong tabi. Kung ito ay nakaapekto sa iyo, magkomento dito, masyadong mataas ang halaga ng aking paggaling para umatras. Ikaw naman, naranasan mo na ba ito? O pinagdadaanan mo ba ngayon? Ano ang pinakamadamdaming parirala na sinabi sa iyo ng isang taong hindi ka marunong mahalin?
Ibahagi ang bidyong ito sa isang tao na kailangang tumigil sa pag-aaksaya ng emosyonal na katitiran. Sa isang tao na nasa isang relasyon kung saan unilaterally lang ang pagmamahalan. At kung ang mensaheng ito ay may kahulugan sa iyo, mag-iwan ng like dahil ipinapakita nitong kailangan pang magpatuloy ang ganitong klase ng content. Mag-subscribe sa channel para makatanggap ng mga susunod na video dahil pag-uusapan pa rin natin ang lahat ng iyon na walang may lakas ng loob na sabihin. Dito, hindi mo maririnig ang gusto mong marinig, maririnig mo ang kailangang marinig. At maaaring masaktan ka sa simula, ngunit magpapagaling sa huli.